Naimbag nga aldaw yo, Kailocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Ang video natin ngayon, Kailocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo natin bahay. Ito po yung Kailocano House. Tara, samahan niyo po kami.
Uy, na mag-deliver ko na mano nga piraso yata no?
Balik tatlo.
Talo.
Wen, duwa ti dakkel, maysa ti bassit.
Yung hindi pang uwar.
Dito ti pangruar dito ti kusina. Ay, di ngaton sa dito, batsi.
Di terrace.
Wen, di bassit dito ti dakkel ti ay kan.
Ah. Oops. Kabil mo ba si DJ kusina no ngatan?
Kapin yan to nga ti kabil na dito terrace na.
Kwan sa reta nung sarming kano nga.
Ay, nakalan.
Stainless DJ kuana, diyan mo no nangalan ni kwa. Ni architect.
Ay, ni architect.
Suna ngamin tikin hawak ngamin DJ kontrato ng karaman nan no.
Ay, salamat na.
Oy.
Hindi, saglit lang naman tayo nga eh.
Dito yung maploringan dito ka na natin.
Eta, kasta, kastalan sa nung basta pagmulaan sa.
Dito eh, saanin. Kanya DJ tinapalan niya DJ.
Eh, di pagkuhan ti tubo nung di pagkuhan ti tubo sa dapat na.
Ay, nakabil di down spot na niya.
Ayun lang.
Ha?
Yung galang kilain ng jarwa nga.
Ti down spot. Ay, tinay-kabil pa lang.
Luma, when no, lumano na ito tinggalan kita taltalan.
Ay, silpan yun tupig pa siya eh.
Ayun no.
Ah. Tupay kurang na. Sorry, muran na ako dito ating. Ay, sige.
Wait no.
Magpuposte na sila sa bakod natin, Kailocano, kasi papalitan nila yung bakod natin. Papalitan nila ng bago. At naikabit na nga nila yung ano, Kailocano, yung door handle natin yan. Pati rin dito sa door handle ng kusina natin. Sa main door at saka sa terrace, Kailocano. Bale, tatlong main door yan, Kailocano, na lalagyan nila ng door handle. So nakapagputing na sila, Kailocano, dito sa bakod natin, kaya maglalagay na naman sila ng box para nga buhusan na naman yung poste. So yun nga, Kailocano, hapon na at nagawa na nila yung box kaya bubuhusan na nila yung poste ng bakod natin.
So nakatayo na nga yung poste ng ano natin, ng bakod natin kailocano yan. At meron din nagpapalitada doon sa firewall natin sa kabila. So binabagbak na naman nila yung ano kailocano, itong bakod natin para nga baguhin nga yung bakod natin.
Tinatanggal na nila yung ano natin kailocano, yung bakod natin, no? Kasi papalitan nila yan. Yan. Pati rin yung gate natin. So meron pang kunting ano kailocano, trabaho pa. Ang dami pang trabaho. So nabagbag na nila itong ano natin kailocano, yung bakod natin. Yan na oh. Wala na tayong bakod dito sa harap. Talagang tinira na nila kailocano. Ayaw na nilang paawat eh. Kaya at saka meron pang konting palitada dito sa harap kailocano, yan. At saka pintura. Tapos yung mga sliding door natin para sa benta, para sa terrace natin kailocano, yan, ginagawa na rin nila. Yan oh. Konting kembot na lang kailocano.
Naglalagay na rin sila ng frame dito sa terrace natin kailocano. Ito yung malaking bintana natin. Natanaw po yung terrace natin mula dito sa master's bedroom. So yung bale po yung nilagay nila ay aluminum na brown kailocano para magmukhang kahoy kailocano yan. Nailagay na rin nila yung ano natin kailocano, ito yung pintuan natin sa veranda sa kusina natin, yung papunta po sa dirty kitchen natin yan. At nilalagay na rin nila yung pintuan dyan sa may terrace natin kailocano, dito po sa may master's bedroom. So pwede pong lumabas papunta sa terrace niyan kailocano. May butterfly po siya kailocano na pintuan. At reflective din po yung salamin dyan kailocano. Nagpuputing na naman sila ng poste natin kailocano dito sa may bakod natin dito sa harap.
Yan na kailocano. Nakapagpatayo na naman sila ng mga ano, poste natin na isa dyan. Tapos binutasan nila dalawa. Yan, dalawang poste pa kailocano. Yan. Medyo konting kembot pa.
Nailagay na rin nila yung granite natin kailocano. Ito po yung quartz natin na lababo dito sa kusina. At nailagay na rin nila yung mga lababo. Yan, so natapos na nila kailocano kasi kontrata din yan. Kaya tapos na tayo dyan kailocano sa kusina natin. At pati rin sa dirty kitchen natin kailocano. So naglagay din sila ng PVC panel dito sa bar counter natin kailocano. Yan. At nandito na rin yung lababo natin dito sa dirty kitchen kailocano. At nailagay na rin nila yung granite natin. So yan kailocano at saka yung lababo natin. So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Shoutout nga po pala sa inyong lahat na lagi pong sumusuporta at nanonood po sa aking YouTube channel. Ingat po tayong lahat kailocano.